Pinagtulungang isakay sa ambulansya ang 20 anyos na babaeng ito na angkas ng isang motorsiklo. Ang kanilang sinasakyan kasing motorsiklo, nasagi ng isang kulong-kulong na nawalan ng kontrol sa kahabaan ng Provincial Road sa Magsaysay, Tabuk City, pasado alas 8 ng gabi kahapon, October 12. Kinilala ang driver ng kulong-kulong na isang 41 anyos na lalaki.
Kulong-kulong, ninerbyos kaya biglang nagpreno. At nagsarili siya, walang nangyaring collision. Kaya natumba yung ano, yung kulong-kulong. Wala namang nakita ng investigator na collision between the Ombak and the kulong-kulong.
Sugat lamang ang natamo ng mga sakay ng motorsiklo.
Kanina, nagsettle daw sila dito sa, nag-usap daw sila sa yung, no, yung mga driver ng Ombak at saka kulong-kulong, kaya hindi na ano ng police station natin kasi walang complainant. Nagsettle daw silang dalawa, ma'am.
Samantala, pasado ala 1 ng hapon noong Biyernes, October 10, nahulog sa 15 metrong lalim na bangin ang isang delivery truck na naglalaman ng mga parcel. Nangyari raw ito matapos sumabog ang isa sa mga gulong nito sa harapan habang binabaybay ang National Road sa Barangay Poblacion, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Dahil sa pagputok ng gulong, nawalan ng kontrol ang driver hanggang sa tumagilid ito sa kalsada at masalpok ang isang motorsiklo na nakaparada bago mahulog sa bangin. Bahagyang nasugatan ang 37 anyos na driver na agad nakalabas sa truck habang naipit naman ang 22 anyos niyang pahinante. Pasado alas 5 na ng hapon nang mailabas ang biktima. Nagtulungan ang mga kawani ng PNP Santa Fe, MDRRMO ng Santa Fe, Aritao at Bambang RMFB ng PNP at iba pang units upang ma-rescue ang pahinante ng truck. Vanessa Bugtong, RNG News.